Magandang araw mga ka-hunter! So welcome to our YouTube channel. So price update po tayo sa Minelab ngayon. Meron po kasi tayong promo na five percent discount sa Equinox series and Vanquish series. Yan ang didiscuss natin ngayon. And yan. Kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para po ma-notify kayo sa mga gagawin kong videos na maaaring makatulong sa mga treasure sites nyo. At kung may question naman kayo kung ano ba talaga ang mas bagay sa na metal detector sa nagagamitin nyo sa inyong mga site, so tawagan nyo lang po ako sa mga number na ito. At ipapaliwanag ko po sa inyo kung paano po ba nagana, kung ano ba yung kinaibahan ng mga coin hunting, mga pang gold nuggets, at pang treasure na metal detector. So mamimili po kayo dyan kung ano yung mas gusto nyo, ano ba yung mas kailangan nyo, at ano ba talaga dapat na gamitin nyo sa inyong site. So, yan. Ito po yung price niya. Yung, yung Vanquish three forty is eighteen thousand two hundred. Yung Vanquish four forty is twenty-five thousand five hundred. Yung Vanquish five forty naman is thirty-three thousand. So mababawasan pa po yan yung Vanquish. Ito po yung may mga five percent discount, yung Vanquish series saka yung Equinox series. So yan, yung Vanquish three forty is magiging seventeen thousand two hundred ninety na lang po yan.
Yan, ito naman po yung Vanquish four forty, twenty-five thousand five hundred, magiging twenty-four thousand two hundred twenty-five na lang po. Yan. So yung Vanquish five forty naman po, thirty-three thousand, magiging thirty-one thousand three hundred fifty na lang po. Yan, may five percent discount. Sunod naman po dyan, yung Equinox six hundred. Yan, forty-one thousand.
Yan, magiging thirty-eight thousand nine hundred fifty na lang po yan, yung Equinox six hundred. Yung Equinox seven hundred naman po, yan, yung Equinox seven hundred ay magiging fifty-two thousand two hundred fifty pesos na lang po. So, malaki na pitipid nyo ngayon. Hanggang December lang po yan, yung promo na po yan. Yung Equinox eight hundred naman po is sixty-five thousand ang old price. Yan ngayon ay magiging, magiging ano na po yan, sixty-one thousand seven hundred fifty. Yan, malaki-laki na yung madidiscount nyo dyan. Sa Equinox nine hundred naman, yung old price niya po is seventy-two thousand five hundred. Magiging ano na lang po yan. Magiging sixty-eight thousand eight hundred seventy-five na lang po. So ayan, valid lang po yan hanggang December. Yan. Kaya mag-avail na po kayo ngayon habang mayroon pa pong promo ito. Itong ating Minelab series. So si GoFind, wala po siyang five percent discount. So ano bang kina-, kinaibahan ng GoFind sa Vanquish?
Yung Gopal po kasi is single frequency lang po yan. Ang single frequency, kunyari, nakaset lang po siya sa kasing laki ng twenty-five cents yung una niyang madedetect. Hanggang doon lang po muna yung kaya niya madetect. Hindi po tulad ng Vanquish three forty, four forty, and five forty, yan po ay multi-I Q na po. Yung multi-I Q naman is multi-frequency na po yan. Kaya niya po madetect yung maliliit. At the same time po, kaya niya din po yung madetect yung malalaki. So, nagsisimula yung detection nito is sa uh, ten millimeter. Ah, mga ten millimeter na metal. Kaya niya po madetect. Then, ano naman po ang pinagkaiba ng Vanquish series? Yan. Dito sa Equinox series. Yung Equinox naman po is built-in battery na po siya. Yung Vanquish, ano po, Vanquish series is the battery lang po siya. Yan. Ito naman po, mas maganda po ito sa mga beach lalo. Waterproof na rin po ito, yung coil pati yung, uh, yung kanyang system box. Pwede mo siyang basahin, yan, mga yan. Meron na rin po siyang noise cancel. Uh, yan, meron na rin po automatic ground balance. Pwede siyang manual and automatic. Meron na rin siyang pin. Yan. Kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para po ma-notify kayo sa mga gagawin kong videos na maaaring makatulong sa mga treasure sites nyo. Kung may question naman kayo kung ano ba talaga mas bagay sa na metal detector sa nagagamitin nyo sa inyong mga site, so tawagan nyo lang po ako sa mga number na ito. At ipapaliwanag ko po sa inyo kung paano po ba nagana, kung ano ba yung kinaibahan ng mga coin hunting, mga pang gold nuggets, at pang treasure na metal detector. So, mamimili po kayo dyan kung ano yung mas gusto nyo. Ano ba yung mas kailangan nyo. At ano ba talaga dapat na gamitin nyo sa inyong site.